Huwag mong subukan. Mahirap ang buhay.
Hi!
Wait a minute! Who are you?
Sana
Ate, wag po.
Ay, bakit? Hindi kasi, ay, hindi ko naman inaagaw.
Ate po, akin po.
Oo. Kasi ano, natatakot kasi ako tumawid. Kailangan ko ng mga kasama.
Dito ka na lang, ako na lang po yung hawakan.
Kaya ano, ay hindi, allergic ako sa babae. Allergic ako sa babae. Nagpapatulong lang naman ako. Oo. Hindi ko kaya. Okay lang bang ano, buhatin mo?
Ang nga pagkababae, kining angay kanimo.
Ayoko, sakit ka. Ayoko. Ayoko.
Iniwan natin yung jowa mo. <laughs> Thank you ha. Kasi iwan ko na kayo dyan ha. Ah, sige, sige. Mag-iwalay din kayo.
Gago inyo, mga tanga!
Bilang tatlo nakatago.